Hindi pala itinuro ng mga ministro ang talata na nagkatawang tao, ang berbo na si Cristo. Ha? Well, katupa, nagkakamali ka po. Akala mo hindi itinuturo ng mga ministro ang berbo. Ano? So, well, katupa, nagkakamali ka po ng iyong paratang sa mga ministro. Ano? Lahat na po ng talata o buong aklat ay naituro na ng Iglesia ni Cristo, ng mga ministro o mga manggagawa. Kaya kaibigan, wala pong katotohanan ang iyong paratang. Well, ganito ang sagot ko sa iyong komento, ano? Mali lang po ang pagkilala nyo sa berbo. Ang akala nyo, ang berbo, ang nagkatawang tao ay si Cristo. So, ganun po ang inyong interpretasyon. Mali po ang inyong pagkilala. Well, katupa, ganito po yan, no? Para po sa inyong ikalilinaw o para magkaroon po kayo ng uh, ministeryo at banal na pagkaunawa, pakinggan niyo po itong aking babasahin. Ano? Ito po yung sagot sa iyong uh, komento. Ang sasagot po ay ang Biblia. Ganito po katupa ang mapapakinggan natin. Malamang, eh, alam naman natin na ang berbo ay meron din yan sa Old Testament and then sa New Testament. So, babasahin natin dito sa uh, New Testament, sa Juan one, talatang one hanggang fourteen. Ganito katupa ang mapapakinggan. Basahin ko po at inyo pong pakinggan, kaibigan, ano? Para lubos po kayong uh, maunawaan sa berbo. Ganito po ang aking babasahin at ipapaliwanag po natin ng may banal na pagkaunawa. Ganito po. Nang pasimula, siya ang berbo. At ang berbo ay sumasa Diyos. At ang berbo ay Diyos. So yun po, di ba? Tuloy natin. Ito rin, nang pasimula'y sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. At alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. So mga katupa, no, sa binasa nating talata, kung ang berbo ang kinikilala niyong si Kristo, dito po sa talata, malinaw po na sinasabi na nang pasimula siya ang berbo. Di ba? At ang berbo, ano anya? Ang berbo ay sumasa Diyos. Tuloy natin. At ang berbo, ano? Diyos. So stop, no? Doon pa lang, dapat malinaw na alam na natin na ang berbo o salita, ito po ay ang salita ng Diyos. Hindi po si Kristo ang nagkatawang tao. Kaya ayon po sa ating talatang binasa, na ang nagkatawang tao po ay ang salita ng Diyos na ipinamuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya malinaw po sa talata, katupa, no, na hindi po si Kristo ang nagkatawang tao. Lilinawin lang po natin, no? Dahan-dahan po para lubos po nating maunawaan. Ang berbo po ay salita.
Salita po ng ano? Ng Diyos. Sapagkat ito po ang pinagmulan ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng salita. Ginawa ang lahat. Nilalang ng Diyos sa pamamagitan ng salita. Yun po yung nagkatawang tao. Yung salita, hindi po si Kristo. Ngayon, kung sasabihin natin nagkatawang tao, si Kristo ang tinutukoy nyo. Ganito po yan. Ang salita po ay sinalita ng Diyos at si Kristo din ay sinugo ng ating Panginoong Diyos. Yung salita ng Diyos ay ibinigay kay Kristo. Kaya sinasabing nagkatawang tao ang salita o ang berbo. So yun po ang malinaw, kaibigan, ano? Salita po ang berbo na nagkatawang tao sa pamamagitan ni Kristo.